Well, yung alam nyo, alam mo naman, Dexter, ako po'y talagang isang matagal ng rider, no?
Mm.
Ilang taon na ako nagmomotor at talagang naging passion ko na rin ito.
Mm.
Tapos parang naisip ko, kasi pag rider ka, gusto mo yung papuntahan yung magagandang tanawin, magandang lugar, masasarap kainan.
Mhm. Mhm.
Kaya noong twenty nineteen, uh, as far as I can remember, nag-propose ako ng proyekto. Ito yung Philippine Motorcycle Tourism, pinropose natin sa Department of Tourism, na siya namang inadapt din ng Tourism Promotions Board na ano na, going on its uh, sixth year na.
Mhm. Mhm.
Um, ang rationale dito, we try to promote yung magagandang lugar sa Pilipinas, lalo na yung mga hidden treasures, yung mga hindi alam ng ating mga kababayan, yung mga hindi masyadong kilala, pero napakaganda.
Yes.
Kasi parang advokasya na natin to, Dexter, no?
Mhm.
Na in a small way, makatulong tayo sa turismo dahil ang turismo, ang laking tulong sa ekonomiya niyan.
Mm.
Halimbawa, ma-feature natin yung isang waterfall na napakaganda na wala may kilala. Pag pinost natin yan at nakita na ating mga kababayan, pag dinala po yung pamilya nila, naku, matutulungan pa yung local economy niya kasi unang-una, pupunta yan na mamimili yan, mamamalengke, bibili souvenir, mag-hotel, magpapagasolina, uh, pupunta ng convenience store.
Mhm. Mhm.
So yung multiplier effect sa ekonomiya ng turismo ay malaki.
Mhm.
Kaya yan po yung naging advokasya natin at uh, nagpapasalamat tayo sa Tourism Promotions Board ng D O T ay uh, ito'y inadapt na bilang isang uh, programa to boost uh, local and also international tourism. No? Uh, kasama ko rito yung uh, popular vlogger na si Jet Li na who has been designated as the Philippine Motorcycle Tourism Ambassador.
Mhm. Mhm. Yun.
So more than five years na namin itong ginagawa at uh, hopefully makatulong as chairman ng Committee on Tourism. Uh, ito personal ko to, no, yung uh, pag, pag-promote.
Mhm.
Pero ito ngayon, dahil ako yung nahirang chairman, eh hopefully madagdagan natin ng konti yung uh, yung budget for uh, tourism promotions dahil ano eh uh, yung recent um, surveys, no, at uh, recent uh, data, eh nang, uh, nangungulela tayo sa ASEAN, eh ang ganda-ganda ng Pilipinas.
Mhm. Mm. Mhm.
So tingin namin ay dahil from one billion dati ang budget for uh, tourism promotions, no, yung pong uh, international at iba pa, eh bumagsak ito at na-cut hanggang one hundred million na lang.
Oh.
So siguro ito yung
Oo, dahil siguro, Sen, doon sa nangyaring pandemic din at kailangan siguro natin ibalik ngayon yung sigla ng turis, lokal na turismo.
yes. Tama yun. Uh,
Oo.